Rise and shine! First timers! First timers! Hindi pa rin ako sanay ng ano. <laughs> Na-awkward din talaga ako sa first timers eh. First timers. First timers. Nag-flash mag-isa yung bowl. Alam niyo ba ang temperatura dito? Sobrang lamig. Para ka na nasa Baguio. Kasi isang oras na lang nasa Baguio ka na pag galing dito. Dumating ako ng Pangasinan ng alas 3 na madaling araw. Tatatlong oras lang ang tulog ko. So ngayon medyo nahihilo-hilo na ako dahil alam naman natin na ang mga tao dito maaga nagigising kasi andito yung mga kamag-anak galing Hawaii. Eh hindi sila marunong magtagalog. Ang problema ko ngayon, hirap ako mag-English. So expect nyo na na duduguin yung ilong ko sa kakausap ko dyan sa mga galing Hawaii. <sighs> Pero tatry natin yan. Kaya naman natin, marunong naman tayo mag-English kahit papaano. Maliligo muna ako. Huwag kayong sisilip. <laughs> Lamig!
Wow. Hi! Kasi magpapalag tayo ngayon. Saan kayo pupunta?
Oh. Mag-vlog.
Bye!
Bye.
Ligo lang kami. Hintayin mo kami dyan.
Alright. So ayun na nga, tapos na tayo maligo. <laughs> May tubig-tubig pa sa mukha natin. Pero bago ang lahat, no, gusto ko lang kayong i-tour dito sa rooftop ng bahay ng mga kamag-anak namin dito sa Pangasinan. Eto, yeah. At sa ilalim, nakikita ko sila nagpre-prepare na ng kakainin namin yung lunch. Ano yan? Barbecue? May pa-barbecue sila. Tulad nga ng sabi ko, pag nagsama-sama ang mga kamag-anak dito sa probinsya, laging may kainan. Dumating ako alas 3.
Ay,
Kakauwi lang namin.
Ako yung nagkakatok eh. No, nag-istorbo pa ako ng ano.
Naistorbo mo si Kuya mo abo.
Akin na, mabibless na ako sa'yo eh.
Hindi, wala. Niloloko lang.
Bawal ba mag-bless? Magka-edad lang yata tayo eh. <laughs> Si ate, nagluluto ng hipon. Fresh from Agoo La Union. Diba? The Twerky Girl. Ayoko dito. <laughs> Hi, hi, hi.
Hi!
Naalala niyo ba?
Ikaw lang may kapuso.
<laughs> Siya yung bumatok sa akin na bumatok. Ah! Ah!
Nanay ni
<laughs> Aray ko! Aray ko! <laughs> <laughs> Oy! Oy! <laughs> Ang hilig manakit niya. Ang hilig manakit. Kahit sa ang sulok ng lugar dito, may pagkain. <laughs> Sa loob ng bahay, sa labas, sa may gate, may nagiinuman na. So wala kaming gagawin ngayon maghapon kundi kumain at uminom. Ay, hindi pala ako uminom. Bawal na pala. Kakain lang ako. <laughs> Nagsama-sama ang lahat ng mga kamag-anak. Masaya. Oh, hi. Ayun yung sinasabi ko ng mga English speaking na kung kamag-anak. Oh, ayan.
Hi!
Oh. My brother. Oh, yes, I'm vlogging. I'm vlogging here. Ano to? Sa Hawaii to? Sa Hawaii? Oh. His brother, ito. Ayan na, nag-English na ako. Oh. I'm talking to his brother in Hawaii. Wow, English. Oh, say hi to the vlog, oh.
Oh,
Taray, pang international yung vlog natin. Oh, sige, enjoy ka ha. Manood, you watch the vlog ha, okay? <laughs> English speaking, ang hirap. Oh, bye-bye, bye-bye, bye-bye. <laughs> Meet my titos. Hello, tito. Meet
hello! Kumusta dyan sa ABS-CBN? Ito si
<laughs> Si Uncle, galing Hawaii yan, galing Hawaii. Ooh!
Sinigang.
Kita niyo yung kanin dito pag niluluto, meron takip na balat ng saging. Sinigang na.
Baboy.
Sarap. Kaldereta ng kambing. <laughs> Masaya ngayong araw na to hanggang bukas. Kasi bukas, babalik na yung mga kamag-anak ng Hawaii. So parang ito ang magiging araw ng pagsasama-sama ng lahat. Siyempre dito may maganda dito. <laughs> Ayan.
Busy laba.
Busy.
Habang sila naman busy sa pagluluto, ako busy sa paglalaba.
JJ bought a camera. For vlogging and pictures? You need a tripod.
Yeah, I need to buy.
Grabe accent, no? Yeah, I need to buy. <laughs>
$500.
$500. $500. So hard to English, ha? Ah! Ah! Eat kami ng bulalo at kambing soup. McDo. Mike, tara na. Apat lang tayo. Kakain kami ng kambing soup at bulalo. This is it. <laughs> We're on our way to, ano pa tawag doon?
Ano, Mawis Kambing.
Mawis Kambingan.
Ako po si John Michael Fernandez.
Joshua Carrera.
Joshua Carrera. Mahilig ka ba mga Carrera?
Ikaw rin. <laughs> Oo, JJ Malari.
Papunta kami ng, we're going,
We're going to Mawis Kambingan lang.
yes, we're going to Mawis Kambingan. Ang hirap mag-English. Pambihira. Do you understand English, Tagalog, bro?
Little bit. Little bit.
You understand Ilocano?
Yeah.
Wow. You grew up in Hawaii?
Mm-hmm.
I grew up in the Philippines. <laughs> JJ is watching my vlogs.
Yes.
Pero napapanood ko po sa kanila eh.
<laughs> In Hawaii or here in the Philippines?
Yeah, both.
Both. Do you understand what I'm saying there? <laughs> Hindi rin English ko, no? Anak no.
Subtitles.
Subtitle.
Oh.
It has subtitles?
Yeah.
Where?
Nah, just joking.
You have dictionaries? Ay!
Google Translate.
<laughs> Andito sila para Tagalogin ko na. <laughs> Andito sila para magbakasyon. Dahil ang lola namin ay nagpa-heaven na. Kaya ayan, sama-sama kami para mag-reunion. Nakikita niyo yung malawak na lupain yan? <laughs> Pagmamayari ko yan. Hindi, joke lang. Taniman niya ng mga, ano tawag dyan? Mais. Taniman ng mga mais yan. At saka tabako. Depende sa panahon. So ganito lang kalapit yung kakainan namin ng kambing. Tatawid lang kami ng main road. And then, kambing ka na. Andito na kami. Ito na ba yon? SM? SM Supermarket. <laughs> SM Mawis Kambingan. <laughs> Makakatikim na tayo sa wakas ng sinabawang kambing. Oh, ang dami oh. Stop over dito eh. Maraming bumabiyahe na humihinto para magpahinga at kumain.
Kambing?
Ha?
Curry na kambing.
Sarap ah. Merong kilawing kambing, kilawin, kining, kinigtot, ginising na kambing.
Kinigtot.
<laughs> Ginising, pinapaitan, sinampalukan, kaldereta, tapang kambing, adobo, curry bing.
At curry na kambing.
Curry na kambing. So, it's all about kambing. Tara, order na tayo.
My treat.
My treat.
Oh, my treat.
Tapos,
<laughs> Akala ko ako yung magti-treat eh. So, ako pa pala kami pala yung iti-treat ni JJ from Hawaii. Yan. Sobrang tahimik dito at syempre, malamig ang hangin. Kasi malapit na tayo sa Baguio eh, no? Isang oras lang nasa Baguio na to eh. Tama ba?
ano?
No,
Hindi, nasa ilog lang.
2 hours?
Malapit lang tayo sa ilog.
Yeah.
Oh, 2 hours lang nasa Baguio na. Kaya yung lamig ng panahon ngayon,
Kumakalat.
oh, kumakalat, bumababa dito.
Curry bean. Ito yung sa akin, dinuguan.
Sinigang na kambing. Dinuguan, pero hindi kambing. Papaitang kambing. Meh. <laughs> Hindi to mahal ah. Hindi mahal to. Mura lang to. Worth 65 pesos lang each order. Hindi mo siya malalasahang kambing. Siyempre, kailangan ito. Pampagana. May espiritu pa. Tagay. Meron siyang bulalo. <laughs>
2 hours later.
Papunta kami ng palengke! Bibili kami ng ice cream. Sira ulo mga aso. Gusto tayong kagatin. Ano po to? Factory talaga ng mga ice cream? Wow. Welcome to the ice cream factory. Ayan o, kung nakikita nyo, gumagawa sila ng ice cream. Raidel's Ice Cream. Birthday party! <laughs>
Montage.
Happy birthday! Yeah. Whoa! Upakan na natin? Joke lang. Birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Bahala na kayo dyan! Happy birthday! Happy birthday! May lechon na ako!